Ayan po yung kalapit bahay natin. Kita nyo naman po, gandang-ganda. Ayan po ang source ng tubig. Unlimited po yan. Ayan po ang pinagkukunan ng tubig dito. Kuryente na, ayan po ang postehan mismo sa... Ito po, may sarili siyang source ng tubig. Ano pong road yan? So hello guys, magandang araw po sa atin. Sa mga naghahanap po ng farm lot, uh, meron po tayo ngayong available along the road po ito. So ito ay dito po sa Calauag, Quezon, Barangay Yaganak. So ito karatig lang po yan, yan, karatig yan. Ito yung pinaka barangay road niya. Tapos yan, dito na yung property niya. Ayan yung linyahan ng kuryente. So dito pa nga lang po, uh, yung papunta dito, uh, uh, on process pa ng development. So rough road, maputik pa yung daan papasok dito, pero pinipiso naman na po. Kumbaga sa future investment, kapag ito po ay na totally cement na, napiso na, ay maganda po yung area niya. Dahil kagaya po nito, nasa eighty percent flat land po nito, kapantayan.
Ayun yung tubig eh.
Hmm. Tingnan natin source.
May tubig din doon. May tubig din doon bukod.
Tingnan po natin ang source ng tubig. Hmm. Ito yung kabila nitong barangay road.
Oo. Ayan, yan ang pagitan.
Ayan. Ah, ito ano.
Ayan yung tubig niya, unlimited dyan.
Ayos ano. So dito po sa loob ng property, ayan po yun yung kalapit bahay natin. Kita nyo naman po, gandang ganda. Ayan po ang source ng tubig. Unlimited po yan. Ayan po ang pinagkukunan ng tubig dito. Ito yung boundaryhan po yan. Nawasa? Ayos ano. Nawasa daw po pala yan. Oh. So may source na tayo ng tubig. So ayan po. Kita nyo ang ganda ng kalapit bahay. So ganun din po ito. So ito linisin lang. Ito ay marami lang kakahuyin. May mga hardwood din naman po. Softwood. Ayan. Pero yun ang kagandahan niya ay along the road po siya. Pero talaga po yung papunta dito ay dinedevelop pa lang siya. Hindi pa siya totally uh, accessible na mabilis. Kayang-kaya naman mapuntahan. Kuryente na, ayan po ang postehan mismo sa loob ng property.
Kuryente, signal, at saka tubig meron.
May signal din.
Meron.
Tingnan natin ang signal. Ayan po yung area niya, kabilaan na yan.
Ilang hektarya nga po? Tatlo.
Tatlo.
Tatlong hektarya. So maganda-ganda itong panimula sa mga nagpa-farm. Pwede dito mag-livestock.
Livestock pwede.
Kambingan, bakahan.
Unlimited ang tubig eh.
Parang mahabang frontage sa barangay road, ano?
Nasa one fifty na.
Pwede pa pala itong isubdivide, ano?
Pwede, pwede.
Kung makakabili.
Oo. Kasi naka ano siya ko, naka kabilaan.
Kasi lahat may kalsada. Ah. Kung yung makakabili nito pwedeng isubdivide. Pa isa-isang hektarya.
Tsaka tingnan mo naman ang mga kahoy. Kung paano kalalaki.
Ayan, oh. Yung mga bearing fruits din naman pa, pala pati ata, oh.
Ayun.
May mahugan eh.
Makita, may mahogany, hardwood yan, mga ganyan.
Ah, ito, ano nga tawag dito? Yung hardwood to eh.
Ah, uh, Gmelina, ay, hindi.
Gmelina. Pero mga gandang kahoy yan panggawa ng ano.
Ah, uh, Batino. Batino.
Mga panggawa ng kubo.
Oo. Mga batino.
Ayan.
Tapos ito yung mga ilang-ilang, mabango.
Ah. Saan na yun yung kanyang property.
Kabilaan ano, maganda.
Oh, ayan, yung mga
Ayan po. Isang kagandahan pa ho dito sa area na ito, sa property na ito, ay titulado po ito T C T title.
Baka kayo
Buhay yung nakapangalan, kaya mabilis ang transaksyon po dito.
may video ako na maganda pa rin.
Ayan. Sa pagta-transfer naman po ng title, meron po tayo nagta-transfer ng title po. Kaya wala akong kaproblema-problema kung kukunin ito. At private land po ito.
Oo, oh, yan, manara yan.
Ayan, ito po, sakop pa rin ito ng property. Napakahaba po ng frontage sa kalsada niya. Ayan, dito.
Manara yan, nandyan.
Ayan, mga kakahuyin yan. Ang daming punong kahoy dito. Wala lang siyang uh, niyugan. Pero sa kahoy, bawing-bawi siya. Kung gagawa ng kubo, ay di dito naman lang kukuha na ng mga panggawa ng kubo na kahoy. Ayan, oh, malalaki din, daming ulingin.
Pwede ka naman pala pa dito, no?
Tsaka po ito'y malapit lang sa mga resort, yung Yaganak Falls, Natagpuan Falls, dito po.
Ay po ang paraiso.
Maraming mga uh, resort dito sa kalapit.
Ayan, ayan dito.
Kaya ito ay for future development ay maganda.
Hanggang dito daw. Pwede ka na pa dito.
Dito pa ano.
Hmm. Ihi ako.
Yan, hindi na bukod na yung ano ngayon.
Hindi, hindi yan. May, may, may mga clearing na yan.
Ah, talagang niyog lang kina- tinatanggal.
Oo.
Ah, kiniklearing lang po pala ito.
Tama yung tubig, oh. Nakabukas. <laughs> May grupo yun.
Oh. Tapos dito nga pala nakuha ng tubig ang nawas. Ano, kita niyo po. Ayan, oh, sa loob mismo ng property siya nakalagay. Kaya dito po ay unli tubig. Kaya pag magkakambingan, edi yun. Ayan, tubig oh.
Dito sa wala lang. Pwede pwede mag-stock ng tubig marami.
Hindi na kailangan ng pressure ng kung ano. Meron ng unlimited oh. Hindi na kinakaya nung ano. Ayan po, may sarili siyang source ng tubig. Ayan yung kanyang area. Dami pang kakahuyan. Tubig oh. Unlimited. So ganito po yung status ng kanyang kalsada dito. So yan, rough road pa po. Talagang maputik pa. Siguro kaya yung malalaking sasakyan, yung matataas ang gulong. Pero dito, kagaya po nito, yung mga nakakabili po dito ng farm na dinedevelop, bakasyonan, ay napakaganda na po. Na ayan po, haba din ang frontage nila sa kalsada. Ginagawang bakasyonan. Kaya po talagang uh, hindi naman siya isolated yung kanyang lugar. Although talagang ongoing construction pa yung kanyang daan papunta do sa property, ay uh, for the future development naman, edi yun ang assurance natin. Merong uh, kalsada do sa mismong property. Hindi na tayo right of way lang o makikiraan. Mismong dikit ng, ng kalsada yung kanyang property. Tingnan po natin yung iba pang area doon. So gaya nung kalapit bahay, malinis. Ito kasunod, ganun din, malinis. Yung isa pa doon, tingnan natin. Na ayan po, oh. Kita niyo naman yung kalilinis ng mga farm na bago pumunta sa property. Ayan, talagang kahit ganito pa lang yung kanyang daan ay marami na din uh, napapagusto na kumuha. Kasi nga, mura pa. Kasi pag ito ay na-develop na, sementado na, edi mataas-taas na po ang presyo niyan. Pero ngayon po ay bago pa lang, edi yun, maaabutan pa natin yung mura niya na presyo.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko ay yun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.